So, ayan, good day po. So, itong video po na to is uh, ginawa ko para ma-share sa inyo, no, kung paano yung step by step process ng pagkuha ng police clearance sa Qatar na nandito ka na sa Pilipinas. So, ayan. So, start na po tayo. Unang-una po, uh, hindi nyo na po kailangan kumuha ng fingerprint sundry. Kapag meron ka pong I D ng Qatar, uh, yes po, kapag meron ka pa pong I D ng Qatar, hindi mo na po kailangan kumuha ng fingerprint sundry sa N B I na ipapa-apostille sa D F A. So, hindi nyo na po kailangan yon. Piprint nyo lang po yung I D nyo ng A four size, dalawang piraso. Okay na po yun. Hindi nyo na po kailangan kumuha ng fingerprint sundry. Kasi karamihan po, kumukuha pa po sila ng fingerprint sundry yung mga nauna. So, ngayon po, hindi na po kailangan. Which is pala, no, uh, tandaan nyo po yan. Kung wala po kayong I D, yun po yung kailangan nyo kumuha ng fingerprint sundry at ipa-apostille po ito sa, uh, D F A. Ayan po. Pero kung meron pa po kayong I D ng Qatar, so hindi na po kayo maaabala. Ang kailangan nyo lang po gawin, i-print nyo lang po yung I D nyo. Hindi nyo na po kailangan kumuha ng, uh, D F A, ay fingerprint sundry at ipa-apostille ito sa D F A. So hindi nyo na po kailangan yan. Basta po, at may year po ito ha. Uh, since two thousand fourteen po to two thousand twenty-five na pagpasok nyo sa Qatar. So no, for example, dumating kayo doon ng two thousand fourteen, two thousand fifteen, two thousand sixteen, two thousand eighteen, ayan, two thousand nineteen to two thousand five, hindi nyo po kailangan ng fingerprint sundry. Ayan po. Pero kapag wala po kayong I D, yun po yung kailangan nyo kumuha ng fingerprint sundry at ipa-apostille po ito sa D F A. Ayan. Pangalawa po, at, um, ipiprint din po natin yung ating passport. Ito po, yung passport natin. Ito yung mga requirements natin. Ayan. So, ito po. So, ipiprint po natin to. Dalawang piraso rin po. For example, ganyan. Uh, for example, ganyan. So, ipiprint natin to. Dalawang piraso. Uh, A four size na rin po tayo, no? Para mas, uh, lahat na, ng papeles po natin is magiging A four size. And then, ipiprint din po natin yung entry, entry and exit natin sa Qatar. So, entry, so sa akin po, so nagkaroon ako ng problema kasi entry lang yung meron ako. Wala akong exit sa passport ko. Kasi dumaan po ako ng electronic. Yan, sa e-gate. Dumaan na po ako ng e-gate, electronic. So, wala na pong tatak ng exit. So, entry lang po yung meron ako. So, wala nang exit.
So, ayan, kung meron po kayong entry and exit sa passport nyo, guys, na hindi kayo dumaan ng electronic, ng e-gate, may entry and, uh, entry and exit po yung passport nyo. Yun po yung i-print nyo. Yan, tagdadalawang piraso po yan, entry tsaka exit, tagdalawang piraso po yan, ng A four size din. So, yun lang po yung ipiprint nyo. And then, uh, kailangan nyo rin po gumawa. Gumawa ng uh, sarili nyo pong letter. Ayan, kailangan nyo pong gumawa ng sarili nyong letter sa uh, para, para, para mag uh, request letter ito. Request letter ito para sa pagkuha ng police clearance. Ayan. So, papakita ko po sa inyo yung sample. So, mamaya po, uh, pag natapos po yung video, makikita nyo po dun yung pinakabuo ng sample at pwede nyo na lang po siyang gayahin. Ayan po. So, ito po yung uh, gawa ko na sample ng uh, request of letter. Ayan. So, meron po akong naka-indicate yung date. Ayan. Uh, Embassy of State of Qatar. Tapos yung ambassador, lagay nyo po doon. And then, uh, yung pangalan nyo, uh, greetings, yung pangalan nyo, yung edad nyo. Andyan, yung, uh, yung contact number, yung email, and then kung kailan kayo nag-start sa Qatar, kung ano yung naging employer nyo doon. So, i-indicate nyo po lahat doon. Okay? I-indicate nyo po lahat doon. So, mamaya ito, papakita ko sa inyo to. Uh, pag natapos po, sa end po ng video. So, pwede nyo po siyang gayahin para hindi na po kayo, ano, kasi may pattern din po yung kailangan na letter. Yung po yung tinatanggap ng uh, D H L kasi yun po yung requirements ng um, Qatar. Doon sa may, sa atin sa Qatar. Ayan. <clears throat> So, yun lang po yung kailangan doon. Tapos, two by two picture na yung hindi po siya scan. Kailangan po yung mis- mismong pinicturan po kayo. two by two picture na hindi po scan at white back background. Kailangan po clear yung mukha nyo, yung walang blurred blurred. Kasi yung iba kasi is may blurred, hindi po tinatanggap ng D H L po yun at hindi po nila i-accept yung uh, papers nyo, papaulit po ulit yun. Ayan. And then, guys, karamihan pala, no, di ba, pupunta pa ng Qatar Embassy. So, hindi nyo na po kailangan pumunta ng Qatar Embassy, ha? Hindi na po, kasi hindi rin po kayo makakapasok doon. At sa guard pa lang po, sasabihin nila na wala pong processing ng police clearance dito sa Qatar Embassy. Ngayon, sasabihin lang po sa inyo, pumunta kayo ng D H L, doon kayo magtanong. Okay, tama po yan. Kasi si D H L po ang magpa-process ng ating requirements. Pag nakompleto po natin yung requirements, bibigay po natin yung kay D H L, sila po yung magdadala doon sa Qatar.
Yun, ganun po yung kahirap. Pero ngayon po, medyo mas mabilis pag meron po kayong stamp ng entry and exit sa passport at uh, may I D kayo. Yun lang po yung i-print nyo at yung letter nyo na ginawa. More requesting letter, eto. Tapos two by two picture, uh, two by two picture I D. So yun, yun. Yung picture I D niya, two by two. And then mag-prepare po kayo ng thirty-one dollar, U S dollar po, thirty-one dollar, and then uh, four thousand pesos. Yan. Yan po yung i-prepare nyo kasi yun po yung babayaran natin sa D H L. Which, yun lang po kadali, no? Yung processing kapag wala tayong aberya kung kompleto. Kung may eggs, kung may I D tayo ng Qatar pa, at kung may, um, at kung may entry and exit yung passport natin. So, ganun lang po kadali. Pero pag wala po tayong entry or exit, kahit isa lang po doon, kailangan po natin pumunta ng uh, Bureau of Immigration. Yes po, dito sa may Intramuros. So, kailangan natin kumuha ng uh, travel of record. Katulad po sa akin, may entry po ako. Ito entry ko sa Qatar. Wala po akong exit kasi dumaan na po ako sa uh, e-register, uh, sa e-reg. So, dumaan na po ako ng, ng uh, electronic. Ayan, e-gate. Dumaan na po ako ng e-gate. So, kailangan, so nag-request po ako ng travel of record doon sa Bureau of Immigration. Dito po yan sa, sa uh, Intramuros, malapit po sa Lawton. So, ganyan po yung naka-indicate dyan. Ayan, ayan. This certificate, uh, this certified that the name, yan, appears. Ayan. Ayan, appears in the available computer computer database on file, August fifteen. So, nung August lang po ako kumuha. Ayan. So, ganito po yung sample. So, ito po, pag nakakuha na po kayo ng, uh, ng travel of record sa Bureau of Immigration, yun po yung ipapa-authentication nyo. Uh, pag wala po kayong entry and exit, ito lang po ah, it, kailangan nyo lang po kumuha ng ganito pag wala po kayong entry and exit sa passport. Pero pag meron po, hindi nyo na po kailangan to. So, ito po, ganyan. So, ipapa-apostille po yan sa uh, D F A. So, appoint, naka-appointment na po yan sa D F A. Uh, papa-apostille ko yan. Ayan. And then, after po ng apostille neto, uh, dadalhin ko na po sa uh, D H L. Uh, D H L para i-process na po. So, hindi na po ako kumuha ng fingerprint sun-dry para ipa-apostille ko rin po. Hindi na po ako kumuha ng ganon dahil meron pa po akong I D. So, yun po yung advantage kung may I D pa po tayo. At twenty fourteen to two thousand twenty-five, pumasok po tayo ng Qatar. Ayan.
Pero yung mga twenty thirteen, twenty eleven, twenty twelve na pumasok ng Qatar, kailangan po nila ng, uh, di, uh, yun, fingerprint sun dry. So, yun, yun po yung mga kailangan nila. Ayan. So, ayun nga, hindi nyo na kailangan kumuha nito pag meron kayong entry and exit sa passport, yun lang yung i-print nyo ng A four size. At yun yung dadalhin sa, uh, D H L. So, binanggit ko naman kanina yung mga requirements, uh, na kailangan nyo. Ayan. So, ayun guys. Um, yung letter pala, ito, ipopost ko tong letter. So, ipopost ko tong letter dyan. So, pwede nyo siyang screenshot mamaya para makopya nyo tong letter. Ano po, para ma-, para mas may, mai-guide nyo yung paggawa ng, uh, request letter nyo sa police clearance. Ayan. At nga pala po guys, pahabol lang. Doon po pala sa mga, sa mga nangangailangan ng, uh, fingerprint sun dry, no? Yung nangangailangan fingerprint sun dry, for example po, wala na yung I D nyo, wala na yung I D nyo sa Qatar, kailangan nyo po ng fingerprint sun dry. At ang requirements po ng fingerprint sun dry ay request letter po ito kung saang Qatar, ah, kung saang embassy po kayo pupunta. For example po, um, ah, sa embassy po ng, for example, sa U S po, for waiting po kayo ng visa. So, inaantay yung police clearance nyo sa Qatar. Bibigyan po kayo ng U S visa ng, uh, U S embassy ng, um, letter. So, bibigyan kayo ng letter na manggagaling sa embassy kung saan po kayo pupunta. At yun po yung ipe-present nyo sa fingerprint sun dry sa N B I para makakuha kayo ng fingerprint sun dry. For example po, sa immigration po ng Australia, ganyan, magbibigay po sila sa inyo ng letter. Yun po yung ipe-present nyo sa, sa, ah, N B I para mabigyan po kayo ng fingerprint sun dry. So, yun din po yung requirements nun. O, ganun lang po ka-simple. Uh, Pero, kailangan po, ah, magtiyaga tayo kasi matagal. Lalo na po yung, yung fingerprint sun dry, madali lang po kumuha. Pero yung pag-a-appointment po natin sa D F A ang matagal. Yes po, matagal po siya kasi kailangan po nating mag-book doon at yung book po is puro fully booked. So, kailangan magtiyaga po tayo, mag-book, mag-check ng kung pwede every hour, every minute tayo mag-check doon sa D F A appointment para maka, ah, matsambahan po natin yung mga slot na nagba-, kasi may mga nagbaback out, tas may nag-o-open ng isang slot dito, one slot, ganyan. So, dapat makuha natin kaagad yun. Pero kung wala naman po, wala talaga, no choice, di mag-book na lang po tayo, more or less one month yung aantayin natin or mag two weeks, ganun po yung mga ano sa D F A. So mahirap po mag-book doon, kaya tiyagaan lang tayo. Pero pinaka the best, madaling araw, may mga slot na nag-o-open. So yeah, tips na po yun. Ganun po mag-book sa, uh, D F A pag ma-pa-apostille po tayo. Pero take note ha, ang magpapa-apostille lang po is yung at, uh, ang magpapa-apostille lang po is yung, um, wala pong stamp ng entry and exit sa passport. Okay po, sila lang po yung kailangan kumuha ng travel of record sa bureau at ipapa-apostille. At yung walang mga I D naman po, kailangan po nilang kumuha ng fingerprint sun-dry at yun din po yung ipapa-apostille nila doon sa D F A. At yun na po yung mga requirements. Ulitin ko po yung requirements po natin. Ha? Unang-una, itong passport po natin. Ayan. Yung passport, ayan. Two, uh, two pieces po yan. Two pieces. Two pieces ng Xerox copy nyo. Papakopya, uh, papakopy nyo. A four size nyo na rin. Tapos yung stamp. Ayan. Entry and exit dapat. Entry and exit dapat meron. A four size din siya. Tagdadalawa. And then yung letter nyo. Ayan. Letter. Letter. Ayan. Na ginawa nyo. And then yung I D nyo, uh, A four size din. Tig dalawa din. So yun po yung mga requirements at makakalimutan pa, two by two picture. Ayan. So hindi po siya scan na. Yung clear. Yun lang po kung wala, uh, yun lang po yung requirements pag meron po kayong, uh, stamp ng entry and exit at meron pa kayong I D. So yun lang po yung kailangan nyo. Hindi nyo na po kailangan magpa-apostille at kumuha ng mga N B I Sundry. So yung mga kailangan lang po kumuha ng mga N B I Sundry, yung sinabi ko po kanina na walang entry and exit, ay ang uh, kumuha ng, yes, yes, yung mga walang entry and exit, kailangan kumuha ng, uh, Bureau of Immi-, uh, record na sa Bureau of Immigration. Ayan. Yung wala naman po mga I D, kailangan pong kumuha ng N B I Sundry at yun po yung papa-apostille sa D F A. Pero kung wala naman po, kung kompleto naman po, meron kayong ano, may I D, may stamp, may entry and exit, hindi nyo na po kailangan yun. So yung kailangan nyo lang po, yung requirements na sinabi ko, yun po yung dadalhin nyo sa D H L at mag-prepare po kayo ng thirty-one dollars at thirty-one dollars at, uh, four thousand pesos. So almost four thousand kasi, uh, point three thousand nine hundred something yun eh, yung babayaran doon. So yun lang po, and then magantay po tayo ng three months to process po yun. Yes po, three months po yung ating police clearance. So ayan po, papakita ko po sa inyo yung sample. I-, pwede nyo po screenshot after nitong, uh, it, after tong video na to, no? I-print nyo na lang po, kopyahin nyo na lang, pwede nyo kopyahin to. Okay po, papakita ko po sa inyo yung sample. Ano po?